Kaya nag-C R.
Hi guys, welcome to my vlog.
Vlogger. Hmm? Nang naka
Um, frame, frame mo, diga.
Wala.
Ang kapit ng one by one mo din eh, sa labas. Nasa likod yung ano.
Hmm, nakadampal.
Ah, para kita ganyan na. Tapos ngayon, bubuin mo ngayon yung ganun din sa kabila. Tapos gayahin mo na lang yan, na.
Ah, gayahin ko na lang yan.
Ayan, ganyan. Tapos ganyan. Tapos ganyan. Na.
O yung service door, meron din niya naka-open sir na ganito. Na ganito.
Oo.
Nasaan? Wala.
Ayun.
Saan ba ang bukas niya?
Pag ayun, pakanan.
Baka na.
Oo. Tapos ito, ganun din. Kunwari, ito ay one by one ulit ang pabalagbag mo na bakal. Yung one by one mo na ano, nakadampal din, tabi-tabi.
Nakadampal din. Saan yan? Diyan sa bakod.
Sa bakod. Kung ano yung space yung doon, yun din space dito sa baba.
Yes.
Compress. Ha? Get. Get one. Hindi nakadampal.
Tulad nung sa Laiya, kaso yung sa Laiya ay tatlo-tatlo.
Ha? Get. Katulad nung ginawa mo sa kabila. Pantay. Hindi. Oo, nakaganon din. Yung ganun din sa kabila. Ayun, nalobas na. Wait lang, baka tayo. Basta sagad mo kung hanggang saan sasagad. Kung saan sasagad. Para ano. Ganun din para sa kabila. Sa kabila. Sa kabila. Walang poste yan. Ah, stop. Ganun sa baba. Yung dito para lang.
Yung ginawa ko nung sa
Yung mga ganyan, binigay din niya.
poste, poste.
May groove, oo, oo, oo. Tignan mo ha, kulay itim yun yung nilagay ko. Mga ganyan, ganyan.
Hindi nga yung mga three C M.
Isa lang. Oo, sa taas at dito sa baba.
Doon dito.
Tignan mo na lang dito sa drawing. Lupa na lang, huwag tayo.
Lupa pala yun. Taas daw. Nagagano na ka. No.
Kanan tayo. Alin na, alin na ang ating poste sa lang? Ano ba?
So, alis ito.
Dito, anong propose mo?
Tanggal na yung taas daw yung ano na.
Naisip ko, Ryan, mag, meron akong fix na dalawa na thirty. Tapos magsalubong na apat na folding, dalawa. May fix na thirty na gate, tapos diretso doon, tapos fix ulit.
Kung sakali, arke, kasi ang tibag nito. Nakababa rito.
Kasi ang ano ko niyan, Lupa na talaga.
Hindi nga, hanggang saan yung tibagin namin dito para maka one step.
Ah, nga, para alam natin. Ah. Hindi, wait lang ha. Kasi, ang lanay ko, yun lang ang nilalabas ko eh. Galing din eh, kumuha ng sixty.
Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko.
Hindi ko pa in-order naman yan, ma'am eh.
Para may gagawin ka dito, gaganyanin mo. Hmm. Gaganyanin.
Okay, ganyan.
Oo. Tapos ito, drop.
Sige.
Ito yung, ito na yung dadrop na.
Ang ilaw. Ay, ito lang ilaw, isa lang.
Siya, sige.
Okay.
Eh, libre naman yun eh.
Ah.
Hindi sa design kasi.
Na, are.
Lagi si additional.
Kita mo yon.
Oh, sentro lang yan.
Yung wall na yon.
Oh, yung gilid doon.
Tapos two point eight.
Hmm.
one meter. Lalagay mo yung poste.
Saan ako mapatama dito na poste? Dito na sa flooring na to.
Sa labas ng two point eight. Wall. Tawag si Kuya.
Hindi.
Are. two point eight.
Hmm.
two point eight. Kunwari are six. Kunwari ha.
Hmm.
O, kuha ka dun sa wall na are. Kuha ka one meter.
Hmm.
Kuha ka dun sa firewall ng one meter.
Okay.
Dito ng poste.
Sa ilalim ng tubular na yan.
Nasa labas ng two point eight. Hindi, flooring muna.
Naka...
Poste nga muna pinag-uusapan natin.
Oo nga, naka, nakadikit siya sa ano. Ito na ang two eighty, nakadikit dito ang poste.
Oo. Lubog mo ng G's. Ito na. Ito, align mo ito dito. O kung gusto mo, align mo na ito hanggang doon. Tapos ito buo yung lubog mo ng G's. O kung gusto mo, putulin mo na ito dito. O, cuttin mo na, tapos i-flat mo na doon.
Kuha na ako ng mababa.
Ayan. Okay na. Oo, basta ka pareho ng bro.
Meron yan.
Architect, ito, tatanggalin na rin to. Yung mga bakal na yan.
Are yung black. Huwag na. Ay, oo, meron tayong nilagay dyan na ano.
Hindi, may ano, turo mo na rin yung trellis niyan, Arky, sa ating welder.
Sasend ko na ang drawing. Pumatay ito. Ay, bayari, oh. Ito na yun eh.
Pala yun.
Ganun ulit ang diskarte.
Yung gilid din.
Asan drawing?
Ito, dalawa. Ganun ba yun?
Tanga, dinugtong.
Tingnan ko.
Dito ito.
Tingnan ko na, baka mali ako.
Oo, kasi grabing tarik naman eh.
Eh, nagdadagdag pa ako ng hollow blocks na naman.
Oh, yun lang.
Naman. Angat mo lang sagad dun sa ano, sa firewall.
Yung hindi na maapektuhan yung firewall.
Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Pag inangat mo yan, mawawala na naman sa firewall. Ha, ay firewall, hahabulan mo na naman ito.
Kaya nga, i-pantay mo lang na kaya kong i-flashing.
Tapos,
Bumaba ka lang ng G's. Galing doon. Hindi, parang angat ka lang ng isang hollow block. Para maka-flashing ako dun sa taas.
Hindi, angat mo na. Sayang din yung angat na, na twenty.
Wala eh.
Angat mo na ng twenty, ha?
Iangat ng twenty ito.
Oo. Angat mo na ng twenty. No, stop oh.
Pag inangat to ng twenty, kakapusin to, a-adjust pa ulit ng paano.
Ba't kakapusin? Angat mo na ng twenty. Wala ka namang gagalawin eh. Angat mo na ng twenty. Oh.
Pero wala na tong ibs dito, ano? Wala na.
Oh, papasok ang aking ano dyan eh. Ang aking bakal.
Sige.